Ano, buti kung pagbalik, buti na ano.
Hi guys! I'm very late. For now, I'm very very late. Coming twelve in the evening na.
Shukran, Habib.
<laughs> May bisita kami kasi guys. Kapatid ng amo namin. Kaya tinapos namin muna lahat bago kami umakyat. Oh, ayan. Say to my vlog. <laughs> Nabwisit man yan siya guys. Kasi nga, na late na talaga kami umakyat.
Ilang beses pabalik-balikin mo sa ano, sakyan.
Tapos nang nainis siya, pabalik-balik siya sa sasakyan na utos sa kanya.
Ilang beses na kayo nagbalik sa sasakyan.
Kaya yung isang oras namin sana guys, kahit eleven o'clock kami dito, syempre pagdating namin dito guys, hindi naman kami agad makaupo. Syempre, halimbawa may mga labahin kami, may plaplantsahin kami, kailangan mo pa mag-ano, gawin muna. Tapos, kailangan mo din kung may labahin ka, kailangan mo din agad i-sampay kasi wala na kasi ditong init. Sobrang lamig na dito.
Wala na din kayong oras.
Wala din kaming oras guys. Kaya minsan guys, yung ginagawa namin, pasaklit-saklit lang kami sa taas guys. At kung ano dapat naming tapusin dito sa taas na inaano namin guys, nanging ano kami sa oras para pagdating namin dito guys, talagang uupo kami, mag-ayos na lang sa sarili, pahinga rin agad kasi bukas may tratrabaho naman kami guys.
Inano sila sa oras. Dapat yung sana.
Maaga pa kami-kami dito guys, kahit late na kami umakyat, ganun pa rin yung oras ng akyat namin, pagbaba namin, kaya nakakapagod din. Buti sana kung late kami umakyat, late din kami.
Konsiderasyon na sana. Bigyan ng konsiderasyon.
Kaya nga, ayun yung sabi ko, late din kami sana uh, magising. Pero ganun pa rin yung oras namin guys mag-ano, kahit late kami umakyat. Kaya nga thankful kami pag maaga kami makaakyat. Kaya sobrang pasasalamat na namin yan pag maaga kami talaga guys nakakaakyat. Dami naming trabaho guys. Kaya nga dito guys, as a, um,
Parang konsuelo.
magkasambahay ka dito, kailangan habaan mo talaga yung pasensya mo dito guys. Kaya nga mga O F W, mga first timers guys, talagang mag, nag-ano pa na ganito, ganyan.
Reklamo, iswerte mo nga sila.
Mm-mm. Kami guys, ang dami namin trabaho. Sa nanay kasi kami guys.
Pagtulungan kami, kahit may mga katulong pa sila.
Mm-mm. Kaya dito guys, kailangan mag-abroad ka, habaan mo yung pasensya mo.
Magtiyaga ka talaga, as in, as in mahabang mahaba talaga yung pasensya mo. Kahit nabwisit ka na, kahit nainis ka na, talagang habaan mo talaga kasi lahat, kahit sa Dubai ako guys, sa iba't kahit saan kang lugar guys magpunta, as, as long nangangamo ka dito sa kanilang lugar. Kasi hahabaan mo talaga yung pasensya mo. Kasi ikaw dito pumunta at magtrabaho eh. Kaya, yun yung masabi ba na tiyaga talaga guys ba? Kasi para, iniisip naman akin guys dito, sa, sa akin, hindi naman kami forever dito na maging ganito. Kaya uh, sinasabi ko talagang tiyaga na lang.
Maswerte lang talaga kami na nasa nanay kami.
<laughs>
Yung serbisyuhan namin buong barangay.
Nagsiservisyo kami guys ng buong barangay guys. Totoo yan kasi nasa nanay kami guys. Kaya nga sabi ko magtiyaga na lang, tiyagaan na lang kasi yung sa isip ko, nung mangangamo kami, yung iisipin na lang namin na hindi naman kami panghabang buhay dito. Pero lahat naman na trabaho namin dito, kumbaga, hindi naman to libre. Binabayaran nila sa amin. Kaya yun lang sa isip namin guys na hindi naman kami panghabang buhay dito magsiservisyo. Kaya tiyagaan na lang guys. Kasi yung isang panalangin lang talaga namin dito guys, guys, bigyan lang kami lagi ng pang-araw-araw na lakas sa katawan na araw-araw may ma, ma, mangi, mag-ano lang, ma, lahat na trabaho ay makaya lang sa araw-araw. Nabigyan lang kami ni Lord ng lakas ng loob. Kaya hanggang dito na lang guys. Thank you sa panonood nyo lahat sa akin. Sana hindi kayo magsawa sa panonood ng mga videos ko. And God bless you po sa lahat. Mag-comment kayo guys para makakapag-reply ako kung anong dapat yung ano guys, kung anong mga comment nyo dyan, re-replyan ko guys. Thank you, thank you guys. God bless you po sa lahat.